Huli kagabi. Ang kagabi kahapon at kagabi. Halo. Daming dadaingin yan. Sulit talaga yung bakasyon nila dito.
Oh.
Sulit yung bakasyon nila, guys.
Tama-tama yan pa. Palamig-lamigin mo muna. Papa, ano-ano rin.
Sobrang dami na. Kaya kailangan daingin.
<laughs>
Ha? Guys, nandito kami guys sa ano guys.
Pakita pa natin sa
Sa malayo sa mga kapitbahay kasi magdadaing kami ng ano, huli namin kagabi.
Ay, dito pala si...
Oo.
Ano ah?
Para hindi eh, maka-istorbo doon sa mga katabi naming bahay. Mayapa pala dito. Ay, ito may mga kutsilyo pala sila dito.
Gundo ng area niya. Biruin mo. Dami niyang... Ang lilim. <laughs> Tapos ang daming... Daming ano, prutas.
Oo nga eh. May mga manok din. Oh. Saan tayo? Hindi ba pisto?
Mga tao.
Ayun, doon ni daing.
Saan?
Diyan oh, doon magdaing.
Hindi ah. Dito lang.
Ano yan? Da yan ang lagayan.
Yeah. Ano yan? Iba yan.
Oh!
Ha?
Kala ko yun yun. Dito pala galing to. Ilang ka kahapon? Yan na yung mga huli nila kahapon at kagabi. Alright.
Dito po yung
Pangdaing talaga yan.
grabe nga amoy eh. Lansa talaga eh.
Oo, eh, probinsyang ano, ano yan eh, pang bato.
Paano, paano ba magdaing? Tingnan mo natin kung paano magdaing guys kasi
Biyakin.
Baka matigas pa yan. Lagyan mo natin tubig.
ito, lagyan ko tubig to. Lagyan ko muna tubig to.
Mayroon doon nakasahod.
Para ba doon?
Doon dito. Ay. Yan, para lagyan mo ng tubig para ano? Yung matabla ng ano baka kurang.
Probinsya oh. Ay, mga mani. Mga mani, guys. Yan ay mga mani. Pananim ng mga mani. Dito naman, mga sitaw. Ah, dami ng pananim. Pansariling uh, ulam, gulay. Ito naman ay okra.
Daming sitaw doon, oh. Punto sawa pala sila dito sa gulay.
Ano yan natin?
Langka pa doon, oh. Pahinog na ito mga ganito, oh. Para hindi kakapitan ng mga piste. Kaya binalot. Maangil yung aso, ah.
Pala yapak eh.
Oo nga. Ano? Ito yung huli kagabi. Ang kagabi kahapon at kagabi. Halo. Daming dadaingin yan. Sulit talaga yung bakasyon nila dito. Oh. Sulit yung bakasyon nila, guys.
Tama-tama yan pa. Palamig-lamigin mo muna. Papa, ano-ano rin.
Sobrang dami na. Kaya kailangan daingin.
forty-five days yata yan eh.
Ha?
Ay manok.
Oh, ayan. Ano tawag yan? Lagpin. Buhayan na sila na yan. twenty yata yan sa ano?
Sir! Sir! Pakipatay mo nga pala yung gripo. Baka puno na yung ano. Tanggalin mo ang tare.
Yan yung tari.
Boy, akin na, boy, ano, boy. Boy.
Inunun ako.
Boy. Akin na, boy.
Sinikwat ako. Pinaperkat ako guys. Di ko nang bitawan eh.
May huling look. Sino ba ako? Ginampot no?
Meron pa yung ano eh. Yung isa, yung isa na nag, yung gumigiray-giray pag ano. Hindi man tatanggal nito ang tare, masakit ito.
May kuko. Portugal siguro din.
Hindi ka sawa dito ka.
Dito. Ipo na yan, yung walang walang
Siwaan mo. Para pasukin ng ano.
pansugat dito sa kabila. May ano yun sa pisngi.
Hiwaan mo boy ang gilid.
Ang daming huli. Hindi maganda umaga ang mga nagdadaing.
Hello guys. Good morning. Sisisid ulit tayo mamaya. <laughs>
Mamayang gabi guys, makikipagsapalaran ulit kami sa mga ano.
Sisisid ka na naman.
Iba na naman sisira natin.
Siguruhin mo ang mga sisid mong term.
<laughs>
Bakit kasi sisid ang ginamit mong salita? Pwede namang the dive. Ay, ano?
Uh, diving ka mo, diving.
Diving.
Hindi, ano eh, ang, si, si, pang, may kasamang pang-asar kasi yun sa akin.
Pagsisid, masama pa.
Ah, ni, ni, ni. Kaya pala.
Kala kasi nila, nagbubulakbol lang tayo dito. Kung ano-ano ginagawa natin, hindi nila alam.
Ganyan naman talaga mga ano eh, hinala ng mga
Ganyan naman talaga ang ano.
Kala papasarap lang kayo, no?
eh.
Oo, nakabak nakabakasyon na, nakaligo na, pero may purpose.
Na.
Hindi yung
Ano, wala na? Masarap talaga pag mainit. Pero pag daing na ganito, ito marami dyan boy eh. Wala pala ganito, nasa labas ng ano.
oh, marami dyan.
Ito masarap eh. Ba't yung dala ko sa inyo boy?
Kasama namin guys, busy-busy sa ano. Ano, busy sila guys. Ako naman guys, busy-busy dito.
Yan. Kaya kaya mo ito?
Hmm?
Kaya? Lagi bitsin?
Hindi na. Hmm. Labas yung buto. Labas yung buto sa langka.
Bakit yan?
Tapusin na natin to guys kasi tirahin pa ng iba to. Oh, medyo may may katas-katas pa guys, namumuti-muti. Oh, katas-katas oh, namumuti-muti oh. Yan ang nagpapasarap sa kanya guys. Yung katas na yun. Yun ang nagpapasarap. Kasi wala kung wala yung katas na yun, hindi masarap. Hindi masarap yun guys kung walang katas.
Bakit? Bakit sinuuli?
Yummy.
Sarap sa bawal.
Hmm. Kunti na lang guys, matatapos na to.
Ay, boss pa to.
Kanina mani.
Lagyan kami.
Ngayon naman langka. Pero masarap yung mani talaga guys.
Tama na yan. Eh, anuhin pa yan.
Sarap yung mani.
Habang binibilad yan, sinasawsaw pa yan.
May pink-pink pa.
Wala ka sinasabi.
Na na. Tapos na guys. Tatapon na natin to kasi nakakahiya na sa may bahay.
Ah, naman yun.
Yan yan yung maganda doon, Kuya Lon, no?
Ah, gagamitin ko to.
Ano maganda doon sa may butas?
Oo, may butas.
Ah, punta tayo doon.
Ano maganda gamitin sa may butas? Doon sa may ano?
Kahaba niyan.
Diyan, nakakaya. Umuwi, wala kang huli.
Ay, oo. Laki pa naman.
Sus, ganitong ganito yung binuo kong pana ah. No? Ito kahaba yun, no?
Oo. Butas. Malalaki nga lang dyan. Puta na, hirap yata kasahin yan.
Hirap to, di mo kayang ano to. Dalawang kamay, kailangan dal. Pero magaan na to sa tubig.
Pana na gagamitin ko ngayon. Balik to. Dulo.
Guys, baril guys. Ito yung baril namin dito sa dagat. Ito yung baril namin sa dagat guys. Goma-goma lang, pero pag tumama naman yan guys.
Malalaking isda ang babanata ko.
Oh.
Yapak pala.
Pag tumama naman yan.
Saan ba tayo pupunta mamaya?
Sa dagat, sa, sa dagat.
Dalawa, dalawa.
Oo.
Yapak.
Dagat ba yan, dagat sabon, dagat bang hugas?
Sa laot ako mga mana.
Sa ano to gin ano tong ginawa niyang ano guys oh, flapper guys oh. Sa P L D T. <laughs> Kilalang kilala ko guys eh. Pero maganda.
Oo.
Paano pag hindi tumalab, di gaganon yan?
Oh, sure bull yan, pag tumama ang isda dyan, sure bull di talaga makawala.
Sigurado.
Kasi nakabalagbag na siya.
Ha?
Sa English guys, naka ano na siya.
Yoyo, andun si Yoyo.
Ano daw yun sa English? Yung nakabalagbag? Ah, huwag na natin ipilit guys.
Vertical.
Yung mga bagay talaga, may mga bagay talaga di natin kaya ipilit.
Sakit sugat mo?